Ayan po, good morning, good morning mga idol. Ngayon po ay tayo sa school. Ako po ngayon magpipintura. Pipinturahan ko po dito yung ano, yung bali walong bintana. Ayan po yung bintana malaki sa labas na yun, sa dulo. Tapos ito, apat, bali walong bintana nga pipinturahan ko at saka apat na pinto. Ayan po. Ito po yung itaas ng classroom sa building na second floor. Ayan po, good morning, good morning. Unahin ko po muna yung bakal kasi nga po wala pang pondo para doon sa ano, sa simento naman. Ayan po. Pero mas madali po pinturahan yung simento. Ito po kasing bakal o itong grills na to ay matagal po pinturahan to. Kaya po ito po muna yung unahin ko. Good morning, good morning mga idol. Ayan po, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa akin. Sige po, magtimpla po muna tayo ng pintura. Ba. Ayan po mga idol, magsimula na po tayo magpintura. Simula na po tayo kasi po marami-rami po ito. Kailangan po natin itong matapos ng dalawang araw. Ayan po, good morning, good morning po ulit. At mga po pala nilalagay ko ay primer lang. Ito po, lacquer primer po ito. Mas maganda po ito para mas maano yung hindi kalawangin po yung bakal. Ang pangalan po ito ay Gilder. Tama nga ta. Gilder po yung pangalan. May kasama po siyang catalyst. Mukhang mga mabilis na ipahin.
Ito po nakita nyo, maayos naman yung nagiging pintura ko. Madali lang po siyang kumulay. Nakita nyo, iba na yung kulay niya. Kasi nga po medyo matapang po ito. Epoxy primer po ito. Gilder epoxy primer gray. Epoxy primer gray po yung ginagamit ko. Ayan po. Tuloy ko lang po yung ginagawa.
Ayan po, ito na po yung nangyari ko. <clears throat> Bali, nangyari ko na po itong isang buong classroom na to. Yung harapan nito, nangyari ko na. Ang hindi ko na lang po nangyayari, ayun po yung dalawang bintana malaki na yon. Mabilis lang po yun kasi nga po, larguhan lang yon. Bali dito lang po ako nagtatagal sa ano po na to, sa may bakal na to. Kasi nga po, binabras ko po yan. Iya po, bali nangyari ko na po lahat ng harap. Lahat po ng harap na to, nangyari ko na. Ang hindi na po dito, yung loob at saka yung malaking bintana na yun. Ngayon po yung mahigit na pong alas 12 ng tanghali. Ako po muna iuwi at kakain. Po mga idol, pahinga po muna tayo. <clears throat> Ayun ko lang po yung aking tubig. Bali, nandito po ako sa second floor ng school. Ayan po yung ano. Ayan po yung baba ng school. Nandito po ako sa second floor. Ito po yung pinipinturahan ko. Kasi nga po, ito ay bagong gawa lang itong screen na to. Yung bintana, yung pinto. Gagamitin na po ito ng high school sa darating na pasukan. Kaya po, ang susunod ko naman po dito, siguro, <clears throat> ito pong loob, pipinturahan ko rin po yan para po magandang tingnan. Ayan po mga idol. Maraming maraming salamat po at uwi po muna ako. Balik na lang po tayo mamaya uli.